Hi guys, isang kainan na naman nga ang nadiskubre natin dito sa Cabanatuan.
Masasabi nga namin isa itong hidden gem Japanese restaurant dito sa Cabanatuan
dahil na nga rin sa mga special na nagsasarapang mga pagkain
na isineserve nila rito ng mga authentic Japanese food.
Hindi mo na nga daw kailangan pang pumunta ng Japan para matikman ng iba't ibang Japanese dishes dahil dito lang sa Japanese restaurant na to, sobrang dami nyo ng pagpipilian. Bago nga lang rin ang kainan na to pero dinudumog at dinarayo na rin sila ng mga customers. Guys, tara, samahan nyo kami kung saan sila matatagpuan. Ito nga ang Ramen and Grill Station. Located nga sila sa General Tinio Street, Barangay H. Concepcion, Cabanatuan City. Guys, wasteable naman din tong place nila kaya mabilis nyo lang rin sila matatagpuan. Bukod nga sa masasarap na foods na isineserve nila dito, isa pa nga sa nagustuhan ng mga customers nila ang nakaka-relax nilang ambience, tapos sobrang presko, malinis at napakaaliwalas. Kahit nga kami, sobrang nagustuhan talaga namin dito. Madalang na nga lang din kasi dito sa Cabanatuan yung ganitong kainan na walang gaanong establishment. Kaya ma-appreciate mo talaga yung lugar na to kung ganito hilig mong ambience. Syempre guys, mababait din yung mga staff nila rito at very accommodating din lahat. At guys, sa food preparation pa lang, sobrang standard na talaga nila. Kaya makakasiguro talaga kayo lahat ng isa-serve nila rito ay talaga nga namang masasarap at sobrang quality. Perfect nga rin ito sa mga naghahanap ng dating place at sa mahihilig mag-crave ng mga Japanese food. Siguradong babalik-balikan nyo to kapag napuntahan nyo. Guys, ito nga yung mga menu nila, pakipost na lang po para sa iba pang details. Isa-isa na nga rin dumating ang aming mga in-order. Meron nga tayong apat na flavor ng ramen dito. Tulad nga nitong original ramen, karai ramen, inori ramen at kuro ramen. Ito naman yung mga donburi nila. Umorder nga kami ng katsudon, gyudon, butadon, at karaagi don. At guys, may iba't ibang maki roll din dito. Tulad nga nitong honey nagiri, volcano roll, California torch at dragon roll. At umorder nga rin kami ng salmon nagiri at salmon naburi. At nung nakumpleto na nga yung mga in-order namin, tinikman na nga rin namin yan isa-isa. Dito sa mga ramen, sobrang perfect ng noodles na ginamit nila. Tamang-tama yung chewy texture ng noodles. At yung broth na ginamit sa bawat flavor ng ramen, hinding-hindi nila tinipid sa lasa. Guys, kung mahilig nga kayo sa spicy flavor, itong karai ramen ang subukan nyo. Grabe to, sobrang creamy ng pinaka-soup niya. Tapos tolerable naman din yung pagkaanghang niya kaya balancing-balance lang din ang lasa. At kung ayaw nyo naman ng may touch of spiciness, itong original, inori at kuro ramen ang itry nyo. Lahat nga ng flavor ng ramen nila rito ay sobrang sarap. Kaya pala binabalik-balikan sila at patuloy na tinatangkilik.
Ang sinunod naman namin tikman ang kanilang mga donburi. Ito sobrang recommended nga rin ng mga to. Kung mahilig nga kayo sa mga Japanese rice bowl, wag na wag nyo tong papalampasin sa kanila. Eh sigurado ngang magugustuhan nyo to. Hindi pa nila tinipid sa toppings at syempre hindi rin talaga nila tinipid sa lasa. Isa nga rin ito sa mga binabalik-balikan sa kanila.
Tapos yung kanin na ginamit parang may pagka-Japanese rice din siya. Kaya sobrang sulit din ito. Guys, marami nga rin kayong choices ng kanilang donburi. Pero lahat yan guys, pwede nyong itry. Promise guys, magugustuhan nyo nga lahat yan. Ang last naman namin tinikman itong kanilang mga maki at sushi. Must try talaga to guys. Eh dito pa lang eh mabubusog na kayo. Grabe sa preparation at presentation pa lang nila. Eh sobrang nakakatakam na. Paano pa kaya kapag natikman nyo na? Mas ma-appreciate nyo nga to kung hilig nyo talaga yung mga ganitong pagkain. Eh sigurado nga namang uulit-ulitin nyo rin. Sa lahat nga ata ng nakainan naming Japanese restaurant, ito ang may pinaka-authentic at masasarap na Japanese food. Hindi na nga mapagkakailayan dahil meron na nga silang 5 branches. Isa nga dito sa Cabanatuan, meron din sa Pampanga, at tatlong branch naman sa Tarlac. Sa mga pupunta nga po dito sa Ramen and Grill Station, open po sila daily from 2 PM to 10 PM. At guys, pakipollow na nga rin po ng Page nila. Salamat.
Paano ba yan guys? Hanggang dito na lang. Kapag masarap ang food, siguradong good mood.
See you on our next vlogs. Bye-bye!